Mike Martins mula sa Mike Martins Channel. Tumaas ang rate ng interest at bilang resulta, tumaas ang mga morosidad ng dalawampu't apat na porsyento. Tulad ng aming binabalaan sa channel na ito ng higit sa isang dekada, ang labis na pagkakautang para makipagkumpetensya sa money laundering mula sa China ay pagpapakamatay sa ekonomiya sa personal na antas. Ang mga sahod ay hindi na-index sa mga presyo ng real estate sa loob ng mahigit labing-apat na taon sa Canada. Ibinenta ng mga gobyerno ang kanilang sarili sa pinakamataas na bidder na naman ay lumikha ng artipisyal na kakulangan na nagpataas sa presyo ng pabahay. Ang na sa gobyerno respecto ang problemang pang-ekonomiya sa sitwasyon ng libot dalawamput sa pamamagitan ng paghila ng gatilyo Ryan sa racing pandemya. Panoorin ang aming video mula sa dalawang libo't labing walo tungkol dito na pinamagatang Mike in the Night. Mainit na digmaan sa horizon, Trudeau magpakailanman, hihinto sila para sa isang pandemya. Ang nagsimalstang napakresa sa mga pamilyang Canadian kung maraming eksperto ang nagbabala laban sa labis na pagkakautang. Ang bagong ulat mula sa Equifax Canada ay naskamay na mas maraming pamilya ang nahihirapang magbayad ng kanilang malalaking utang. Ang problemang ito ay mas malala sa mas mamahaling lugar kung saan ang mga hindi nababayarang bayarin ay mas mabilis na tumataas kaysa sa pambansang average. Sa kasamaang palad, mukhang nagsisimula pa lamang ang trend na ito. Binawasan ng mga Canadian ang kanilang paghiram, ngunit patuloy pa rin silang nagkakautang sa isang matatag na bilis tulad ng aming binabalaan dito. Sa pagtatapos ng unang quarter ng dalawang libo't dalawampu't apat, ang utang ng sambahayan ay tumaas ng tatlong punto limang porsyento na umabot sa dalawang punto apat na anim na trilyong dolyar. Ang karamihan sa utang na ito ay nasa mga mortgage na bumubuo ng pitumpu't apat na porsyento ng kabuuan. Ito ay isang napakalaking pasanin para sa maraming tao. Ang mga morosidad sa kredito o mga hindi nababayarang bayarin ay tumataas sa Canada, lalo na sa mas mamahaling rehiyon. Bagamat hindi pa na-publish ang pambansang rate ng morosidad, ito ay mas mababa kaysa sa bago ang pandemya.
Spain sa Ching Equifax na One Mortgage Stress Test na kinala ng dalawang libo't labing-anim ay nakatulong sa pagkontrol sa problema. Gayunpaman, ang ilang lugar ay nananatiling lubos na may utang at mahal na humahantong sa mga bagong talaan ng morosidad. Uh, sa unang quarter ng dalawang libo't dalawampu't apat, awan sa duwan na delinquent mortgage sa Ontario na may higit sa siyamnapung araw na overdue ay lumampas sa isang bilyong dolyar sa unang pagkakataon. Nagbigay diin din ang ulat sa data mula sa Toronto at Vancouver, ang pinakamahal na pamilihan ng real estate. Rising Toronto at Vancouver on ay mo may mes or rate or morosidad na war balanse na si siyam na pung araw na overdue kaysa sa unang quarter ng dalawang libo't dalawampu ayon sa ulat. Mula sa unang quarter ng dalawang libo't dalawampu hanggang sa unang quarter ng dalawang libo't dalawampu't apat, ang rate ng morosidad sa mortgage sa Toronto ay tumaas ng zero punto zero lima porsyento sa zero punto labing-apat na porsyento. Sa Vancouver, ang rate ay tumaas ng zero punto zero tatlo porsyento sa zero punto labing-apat na porsyento sa parehong panahon. Nagsisimula nang mapagtanto ng mga pamilyang Canadian kung bakit nagbabala ang mga eksperto tungkol sa mga panganib ng labis na pagkakautang. Five scoreboards or forces um sa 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 Equifax Canada Marches ng Corpus sa Adsois Barpson Scaldo pa siya sa na si Garis Forty magbayad ng kanilang malalaking utang, lalo na sa mga mamahaling lugar kung saan ang mga hindi nababayarang bayarin ay mas mabilis na tumataas kaysa sa pambansang average. Ang trend na ito ay maaring nagsisimula pa lamang. Bagamat ang mga Canadian ay humihiram ng mas kaunting pera kaysa dati, marami pa rin silang utang. Sa pagtatapos ng unang quarter ng dalawang libo't dalawampu't apat, ang utang ng sambahayan ay tumaas ng tatlong punto limang porsyento na umabot sa dalawang punto apatnapu't anim na trilyong dolyar at ang mga mortgage ay bumubuo ng pitumpu't apat na porsyento ng utang na ito. Ito ay isang mabigat na pasanin para sa maraming tao. Ang mga hindi nababayarang bayarin sa kredito na kilala bilang morosidad ay tumataas sa Canada, lalo na sa mas mamahaling rehiyon.
Bagamat hindi pa naipublish ang pambansang rate ng morosidad, ito ay mas mababa kaysa sa bago ang pandemya. Kinikilala ng Equifax ang mortgage stress test noong dalawang libo't labing-anim sa pagtulong na pamahalaan ang problema. Ilan dyan kay gawaning duholoj ay siya'y nananananatiling labis na may utang na humahantong sa mga bagong talaan ng morosidad. Sa unang quarter ng dalawang libo't dalawampu't apat, ang kabuuang mga delinquent mortgage sa Ontario, mga may higit sa siyamnapung araw na overdue, ay lumampas sa isang bilyong dolyar sa unang pagkakataon. Nagbigay diin din ang ulat sa Toronto at Vancouver, ang pinakamahal na pamilihan ng real estate. Parehong Toronto at Vancouver ngayon ay may mas mataas na rate ng morosidad, uh, morosidad na may balance na higit sa siyamnapung araw na overdue kaysa sa unang quarter ng dalawang libo't dalawampu ayon sa ulat. Mula sa unang quarter ng dalawang libo't dalawampu hanggang sa unang quarter ng dalawang libo't dalawampu't apat, ang rate ng morosidad sa mortgage sa Toronto ay tumaas ng zero punto zero lima porsyento sa zero punto labing-apat na porsyento. Sa Vancouver, ang rate ay tumaas ng zero punto zero tatlo porsyento sa zero punto labing-apat na porsyento. Kapag ang mga pamilya ay nagkukulang sa pera, karaniwan nilang sinusubukan na panatilihing mabayaran ang kanilang mortgage. Kaya ang kredito na hindi mortgage ay maaaring magbigay ng maagang senyales ng mga problema sa pananalapi. Royce Porter pagbabayad ay tumaas ng labindalawang punto dalawang porsyento sa nakalipas na taon na umabot sa isa punto dalawampu't anim na milyon. Sa unang quarter ng dalawang libo't dalawampu't apat, ang pinakamataas na antas mula noong dalawang libo't dalawampu. Ang pagkabigo sa isang pagbabayad ay hindi isang malaking problema, ngunit ang panganib ng morosidad ay tumataas sa mas maraming hindi nababayarang bayarin. Ang problemang ito ay mas malala sa mas mamahaling rehiyon kung saan lumilipat ang mga pamilya tulad ng aming paulit-ulit na binabalaan dito tungkol sa isang malawakang pag-alis ng mga kabataan at mga batang pamilya at mga propesyonal na tumatakas sa kanilang mga bansang pinagmulan.
Ang mga hindi nababayarang bayarin sa mga singil na hindi mortgage ay tumaas ng husto sa Ontario na may pagtaas ng labing-apat na punto anim na porsyento, British Columbia na may labintatlong punto apat na porsyento, at Quebec na may labinlimang punto dalawang porsyento. Ang pagtaas ng mga rate ng interes ay bahagyang responsable para sa pagtaas ng morosidad. Bagamat binawasan ng stress test ang inaasahang bilang ng mga morosidad, hindi ito sapat. Ang isyu ay nakakaapekto hindi lamang sa mga may mortgage, kundi pati na rin sa mga may iba pang uri ng kredito. Ang pangunahing problema ay ang mataas na halaga ng pamumuhay at ang halagang kailangang hiramin ng mga pamilya para mabuhay. M C Canadian and Anorisian sa mga ekonomiyan, malufsong war kawar hunting hot. Gales din ang shares sa middle class ng Australia, and yung middle class ng New Zealand, and yung middle class ng U K. Kosten di kai ng ilang isang video sa piksang ito tamang. Churchiano nagsimula share ang nang siyang problemang ito na wang noan jiang kaung um, Tom Jarla wa wang teacher song lalibot sampu at kung paano ito lalabas. At kung paano lutasin ang mga problemang ito ngayon. Paki-like at subscribe sa channel. Kung gusto mo akong bilhan ng kape, may link sa description. Ako si Mike Martins. Sabi ko nga.